Ipaalam sa ating mga taga-subaybay dito sa ating programa, Ang Mata ni Gagambino sa Aduana, ay mag-ingat po tayo ngayon sa kumakalat. Ano? May bago kasing kumakalat na isang appointment. Kaya isipin mo, pirmado pa ng ating mahal na Pangulo. Itong kumalat ngayon na isang appointment na pirmado umano ng ating mahal na Pangulo na ang direktor ng ano ay si Mr. Ramon Vicencio, no? At ano ito? Director 3 ng CIIS at Vice si Tomas Narcisi. Ang tanong dito, totoo ba itong appointment na to? Ito po siya, no? Ito po yung kumalat ngayon sa social media. Hindi lang sa social media, no? Dito sa ano natin, sa ating grupo dito sa Bureau of Customs. Ito po yun. Ito. Yan po ang kumalat, no, na appointment. Actually, huwag po kayong basta-basta maniwala. I-check nyo ng maayos, titignan kung ito ba'y totoo. Na-receive ko ito sa isang matalik na kaibigan at piniverify ko ito. At ang sabi pa ng nag-verify sa atin ay wala pang verification kung ito'y totoo o hindi, no? Verify ko ito sa ating admin, kay Deputy Commissioner for Administration Group Admin, no? Internal Administration Group, Michael Fermin. Wala pang sagot kung ito'y totoo. May mga kasama tayo sa CIIS at ang sabi fake news. Nag-verify din tayo kay Troy Tan, ano, ay wala din, wala pang ano, kaya binirify niya na maayos. So bago kayo maniwala nito, kay Director Tom Narcisi, Director, kung alam kong nakikinig ka, paki-verify kung ito'y totoo, ano. Kasi si Vicencio, si Ramon ay hindi ko malukit kung saan galing ito. Kaya kinakailangan i-verify muna bago natin ano, kaya sinisend ko ito sa ating mga kaibigan kung ito ba'y totoo. Kaya nag-warning tayo, wag na wag tayong basta maniwala sa mga kumakalat ngayon sa loob at labas ng Bureau of Customs. At announcement na rin doon sa ating mga kasamahan na nagakontak doon kay Custom Commissioner Ariel Nepomuceno FB. Huwag po kayo maniniwala doon. Wala pong FB itong si Custom Commissioner Official po niyan at personal nating nakausap si Commissioner Nepomuceno. Wala siyang FB at wala pong pinahintulutang maki-communicate sa naturang FB. Fake news po, fake account po yun. Ginagamit yun panluloko. Kaya yung mga customer, mga broker, grupo na kumukontak doon para magpatulong, huwag po kayong maniwala, lalong-lalo na po kapag ang usapan ay may involved na na pera. Naku po, huwag po kayong maniwala. Contact me first and iga-guide ko kayo tungo sa totoo talaga na tao sa katauhan po ni Custom Commissioner Ariel Nepomuceno. Kaya huwag po kayong maniwala dahil talagang mahirap yun. Kaya kinakailangan natin kunting ingat sa mga impormasyon dumarating sa akin. Katulad ngayon, kararating lang, kaya biniverify ko ito. Wala pang confirmation kung ito totoo. Bagamat may mga kasama tayo, mga kaibigan sa Bureau of Customs na nag-confirm na sabi fake news, but actually mas mabuti yung talagang nasa opisyal, nasa Office of the Commissioner ang mag-confirm. Yan lang po, ingat po tayo. Marami pong salamat at nais ko i-share niyo ito para malaman ng ating mga kasamahan na mag-ingat sa mga impormasyon dito sa Bureau of Customs. Maraming pong salamat, magandang gabi.